Top ten countries na banned ang Biblia. Dito muna tayo sa top one nation na banned ang Biblia, ang China. Hindi lang basta banned ang Biblia rito, tinuturing rin na krimen ang paniniwala sa Diyos rito sa puntong papatayin nila ang sinumang mahuhuling naniniwala o sumasamba sa Diyos. Kilala ang China sa pagsamba sa dragon. Ngunit ano nga ba itong dragon na ito? Sabi sa Revelation twelve verse nine, itinapon ang napakalaking dragon, ang matandang ahas na tinatawag na Diablo at Satanas, na nandaraya sa buong sanlibutan. Itinapon siya sa lupa kasama ang lahat ng kanyang mga kampon. Sinasabi sa propesiya ng diablong si Satanas na kilala nating ahas ay ang dragon mismo na itinapon ng Diyos sa lupa. No wonder why kung bakit krimen ang pagsamba sa Diyos sa lugar na ito at pinapatay ang sinumang mahuling sumasamba sa Diyos dito. Kaya ang pagsamba ng mga natitirang Kristiyano sa China ay patago nilang ginagawa. Isipin mo yon, ang iba ay namamatay dahil sa uhaw nila sa mga salita ng Diyos at naghahanap sila ng paraan na mabasa lang ang mga salita ng Diyos. Habang tayo malayang malaya, pero most of us nowadays ay hindi na pinapahalagahan ang mga bagay na ito. Marahil ang dahilan ng iba, busy sa work, school, pagiging ina, ama. But don't worry, kami